Kasama na raw sa pang-araw-araw na buhay ng maraming Pinoy ang paggamit ng cellphone. Pero may panukala ngayon sa Senado para ipagbawal sa paaralan ang paggamit ng cellphone. Kung maisabatas, may parusa na sa mga susuway. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Ang mga cellphone, parang parte na ng ating kamay. Dahil mula umaga hanggang gabi, hawak-hawak natin ito. Pero nakakaapekto raw ito sa pag-aaral ng mga estudyante, ayon sa isang senador. Kaya nais nang ipagbawal ang cellphone sa loob ng mga paaralan.
Malaking parte na ng ating buhay ang teknolohiya, sa trabaho man o eskwelahan. Pero ang paggamit ng cellphone sa klase, ako, distraction daw yan. Kaya isinusulong ngayon ni Senator Gatchalian ang pagbawal sa mga cellphone at iba pang electronic gadgets sa klase. Sa ngayon kasi, malaya pang mga estudyante sa paggamit nito. Kaya ang madalas daw na ending, wala silang natututunan. Kaya ang goal ng panukala, makagawa ng guidelines na may akmang parusa ang DepEd sa susuway sa cellphone ban.
Walang particular, kanya-kanyang school, kanya-kanyang interpretation, kanya-kanyang protocol.
Pero teka, sigurado iniisip ng iba sa inyo, bawal naman talaga ang cellphone sa klase noon pa. At hindi kayo nagkakamali. Sa isang DepEd order noong 2003, ipinagbabawal na rin ang paggamit ng cellphones at pagers. Pero wala namang parusang kaakibat. Kaya ano ang point? Sa mabilis namang pag-usad ng teknolohiya, essential na minsan ang paggamit ng gadgets sa klase.
Sa curriculum kasi ngayon, very in demand din yung mga use of gadgets. Gagawa sila impromptu na research or reporting online.
Para naman sa ibang magulang, pinagdadala nila ang kanilang mga anak ng cellphone for academic at emergency purposes. Basta siguruhin lang daw na hindi ito gagamitin sa paglalaro at kung ano-ano pa habang nagkaklase.
Kung may emergency man, madali ang makontak ang magulang or kung sino man. Next, yung sa pag-aaral pa rin kasi halos lahat nakikita mo na, nasa-search mo na through cellphone.
Ang mga gadgets katulad ng cellphone, malaking tulong talaga ngayon. Pero hindi rin ito dapat maging sagabal sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Sabi nga nila, love comes when you least expect it. Yan ang kwento ng isang tigasing lesbian at isang gay pageant enthusiast na ngayon ay malapit ng magkaanak. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Pag nakita mo na ang the one para sa'yo, everything will fall in place kahit gaano pa kagulo ang mundo. Yan ang kwento ng isang LGBTQ+ couple na nakilala natin. Isang events host organizer slash pageant enthusiast at isang public servant mula sa Bureau of Fire Protection. Sila ang gay at lesbian couple mula Lucena City na nakilala ko. Kwento nila, nagsimula ang hindi inaasahang love story sa isang event noong April last year kung saan napansin ng nakatokang crowd control na si Charlene Rivera ang events host na si Denzel Batocabe. Tila raw tadhana na ang humatak sa kanila sa isa't isa online.
Gusto ko lang talaga siya maging kaibigan kahit parang attracted ako sa mga lesbian eh. Parang gusto ko yung mga clean cut.
Nung gabing yun, hindi ko talaga alam. Pero nung time na nagsalita na siya, basta parang naramdaman ko, parang attracted na ako sa something.
Love at first sight nga naman talaga o. Nang magkapanatagan na ng loob sina Cha at Dens, hinarap naman nila ang pagsubok ng long-distance relationship dahil nilipat ng post sa isang isla si Fire Officer Cha. Nalampasan nila ito at nagpatuloy ang pagmamahalan na ngayoy nagbunga na. Isang baby boy ang inaasahan nilang dumating ngayong buwan. Deadma raw sa mga nega sa paligid dahil bukod sa supportive ang bawat pamilya ng couple, ay alam nilang mapapalaki nila ang bata ng kumpleto ang pamilya. Mama, Papa, Daddy, Mommy, regardless kung ano ang maging tawagin sa kanila bilang magulang, palalakihin daw nila ang bata ng puno ng pagmamahal. At gagamitin ni Dens ang kanyang academic background sa psychology para sa growth at development ng baby sa isang makulay na tahanan.
Normally, ang mga bata talaga malikot, gaya ng sabi mo, malikot ang isip, may mga tanong, curiosity, and we are ready to face naman those questions na basic. We're a family, regardless of who you are, your gender.
Wala na akong masasabi kundi ang swerte niya, ang ganda ng kanyang daddy at ang pogi ng kanyang mama.
O, di ba? Tatay na nanay, o nanay na tatay. <laughs>
Sa mga nagtataka dyan kung paano nag-work ang ganitong relasyon, ang sekreto lang daw dyan ay maging totoo sa nararamdaman at sa sarili. Sabi nga nila, love conquers all. Walang imposible sa relasyon na nakasentro sa Diyos at puno ng pagmamahal. Mobile Journal Mary Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Isang Pinay para archer ang nakakuha ng spot sa Summer Paralympics sa Paris. Patunay na hindi hadlang ang kanyang kapansanan para ipaglaban ang bansa sa international competition. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Denise Valdesancho.
It's Pinoy Pride all over Paris at bibida dyan ang 55-year-old para-archer para sa 2024 Paralympics. Kilalanin natin siya. Sasalang sa 2024 Paralympic Games sa Paris ang tubong Kalinga na si Agustina Bantiloc. Yan ay matapos niyang maabot ang minimum qualification standard and qualifying sa pamamagitan ng Bipartite Commission invitation. Pero bago ito, her journey goes way back.
Dati nang may archery dito sa Baguio, pero meron na po yung mga Ano na yung mga parang local laro ng mga para ng archery. So may nakilala po kaming isang dating archer din na si Coach Tampuan na kaibigan ng mga may kapansanan. So doon parang nagkaroon siya ng idea na subukan yung para archery na iano sa amin.
Taong 2011 nang makuha niya raw ang kanyang big break internationally during the SEA Games in Indonesia. Ngayon, 13 years na siya sa napiling larangan. Pero hindi pala archery ang first love ni Agustina.
Yes, kasi 2003 is Philippine team na ako, pero ako ay isang powerlifter hanggang 2009. Nung nagbukas ang pintuan ng archery, sinubukan natin at parang ito na yun kasi unang-una is tiga rito yung aming coach. Kaya parang mas naging madali para sa akin ang mag-training ng archery.
Mula sa buhatan ng mabibigat na barbell, ngayon, pagbabalanse naman ng bow and arrow ang focus niya. Pero sports actually came later in her life at ito ay matapos makilala ang asawa. Late bloomer man, pero sobra ang pasasalamat ni Agustina sa oportunidad na makapaglaro.
Actually, kaming mga may kapansanan, hindi naman, kumbaga meron din kaming kakayahan. Yun nga lang at kuminsan hindi lang napapansin. Pero ngayon na nagbukas yung sport sa amin, malaking tulong ito sa amin kasi nung nagbukas yung sport dito kami nabigyan ng pagkakataon na mapasama sa ating komunidad.
Sa kabila ng lahat, naniniwala si Agustina na kung gusto mo ang isang bagay, lahat gagawin mo para dito. At ito ang paniniwalang bitbit niya hanggang Paris.
Siyempre masaya ako dahil na parang naabot ko na yung gusto kong maabot at saka nagpapasalamat tayo din sa Diyos dahil pinakinggan yung ating dasal.
Let us all wish our athletes a big good luck for the upcoming Paris Olympics and Paralympics. At tulad ng hindi nila pagsuko para sa bayan, may we always support them through thick and thin. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.